My stepfather never wanted us. He hated us from the very beginning. He just wanted my mom. Talagang papaluin ka head to kung saan yung tamaan sa buong katawan mo. And kapag tinitingnan ko yung mata niya habang pinapalo kami, nakikita ko talaga sa mata niya sobrang satisfied siya. So it was really a nightmare for all of us. So it was a hell-like kind of life. He is the most self-righteous and arrogant person I have ever met in my entire life.
Dahil sa hirap na dinaranas sa kanyang pangalawang asawa, nagplano ang nanay ni Anj na hiwalayan na siya at mag-abroad bilang OFW para may ipambuhay sa pamilya. Subalit naunsyami ang plano dahil sa natuklasang cancer.
And they found out na yun nga, breast cancer stage 3. Naging bedridden yung mama ko after some time kasi binigyan na siya ng taning ng doctor. Talagang nagtampo ako kay God that time. Wala naman kaming ginagawang masama. Pero bakit sunod-sunod yung pagsubok na binibigay mo sa amin? Mula pagkabata, puro paghihirap yung dinadaanan namin. At lahat ng hirap namin, lahat ng pasakit na dinaanan namin. Because of my stepfather.
Makalipas ang ilang buwan, muling umuwi si Anj para makasama ang ina at kapatid na magpasko. Lingid sa kanyang kaalaman, iyon na pala ang huling pagsasama nilang mag-ina.
This is December 24 na. Nung nakita ko yung mama ko, butot balat na lang. Yun ang una niyang sinabi. Sorry anak, hindi ko na maibibigay yung Christmas na gusto mo.
Simula noon, sa halip saya ang madama ni Anj sa Kapaskuhan, nagluluksa ang kanyang puso dahil sa naaalaalang pagyao ng ina. Kailan manunumbalik ang masayang Pasko para kay Anj?